Hello po!
Ayan talaga ang buhay. Ito, pang ibang araw ito.
Ano, kuya? Hindi ka nata nagsisika.
Na? Magandang buhay. Good morning sa lahat ng nanonood ng morning. <laughs> Ayan, nakakahatid lang natin kay Chichi, mga Kafarmer. Same routine. Oh. Pero bibili ako ng mga ano din niya sa fresh option, mga imbo-embutido, mga almusal niya at baon-baon. Hirap talaga may estudyante, no? Ay, yan. <laughs> Problema ang ibabaon, problema ang almusal, ano pa ba? Sabi ko kay Bebe, oh, wala yung baunan niya. Eh, wala. <laughs> Hindi na niya daw alam kung anong iluluto. Wala daw ng mga ano dyan. Sabi ko, wala na pala tayong stock. So, ayan, bili tayo ng konti lang naman. Sarap yung embutido nila eh. Gusto niya yon. May mga tapa-tapa para mabilis. Pero syempre, meron din yung ano, kasama ang ano, minsan na carrot, ano bang ilalagay ni Bebe, sayote. Bibili rin tayo ng ilang pirasong sayote. Tapos may prutas din yan, may saging, para kompleto pa rin. Minsan mag-ano siya, yung pan fry lang na walang mantika, yung saba. Ayun, gano'n. Sasamahan niya. Minsan sa merienda, linalagay niya yun. Mainit ang panahon, mga Kafarmer. Ayan, oh. Alas 7:30 ng umaga. Time check. Dadaan na naman tayo sa bagong palengke ng Arayat. Yung bagong palengke po ng Arayat, yung sa baba. <laughs> Sabi ni Nanay Conching, tsaka ni Dindin. Yung luma, yung sa taas. Yun. Ito na yung bagong palengke. Ano, kita nyo, may karne. Oh. Ay, bibili tayo nito. Bili na tayo. Mabilisan lang. Saging ni paborito ni Bebe to. Ay, andito tayo ikot. Ito, yung
Ay, banana pa.
Ito, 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 ito.
Malapit nang mahinog.
Oo, malapit na pala.
Ayan. Pwede na. Halos araw-araw ka naman meron ano.
Opo, 95 po.
Marami na ata naghahanap nito ngayon yung ano.
Marami na po yung mga nagbabanana bread.
Ah, oo kasi yan yung ginagawang ketchup.
At ito,
Yan yung ginagawang ketchup.
malasa, eh.
Sa Mindanao marami niyan.
Oo, mura lang.
No, mura.
Yung sa taga Davao.
Yung pinakamasarap daw na nakain niyan na nabili namin nung nasa Cagayan de Oro kami.
Ah, gano'n?
Oo, nakabili siya.
Malalaki pa?
Malalaki. Talagang siguro
Oo, may medyo may nagdidilaw niyan, eh.
yung nahinog sa puno siguro.
Puno talaga, oo, mas masarap 'yun.
Thank you. Ayan, oh. Talagang hindi maiwasan ng maritesan. Ah. Yan ang gusto ko kaya ako na mamalengke. Yan ang masarap sa palengke. Mga ganyan ba? Konting chika-chika. <laughs> Oh, yun, tingnan niya. Nandito tayo sa bagong palengke ng Arayat. Wow. Ayan, oh. Ito matagal na din yan. Titinda. Kompleto na rin pala sila dito. May tahong. Oo. Oh, saya. Oo. Oh. Medyo maluwag ah. Anong meron? Medyo maluwag ah. Yellowfin. Meron na din silang yellowfin. Galing ano, Malabon. Oh. Opla. Maluwag. 100 per kilo. Native. Yung kamatis, pamahal daw ngayon. Pamahal ang kamatis. Wala yung ano, wala yung maligoso. Luluto tayo mamaya ng Bicol Express, mga Kafarmer. Ayan. Uy, maluwag na ata. Wala si ano. Wala si John Roque.
Ay, linagyan na ng harang ni tatay. Pwede na sana ako doon ah. Bakit ganon? Bakit ganon? Ito na tayo. Ito na tayo. Ito na lang para safe. Oh, ha? Ito na yan. Ayos na yan. Sigarilyas. Bibili muna ako ng ano. Dami ding suking sa prutas ni ano ah.
Pare na ako magpusi, mapera ka na naman yan.
Suki.
Wala ka pa man pala ako sa
Susi. Wala pala akong sabitan. Bulsa na lang natin. Wala nang butas ang bulsa natin. Push. Ay, wala bumibili. Tingnan natin. Baka matukso na naman tayo sa nikap. Ay, ito na lang yan. Mayroon pala. Nikap. Teka. Ayun.
Embutido.
Oo. Ito yung malaki, no?
Yes po, 165 sir.
Kaya lang.
Kaya ka na lang sa malaki, sir. Ganun din po siya kung mag-85 ka. Isulit pa po yun kasi mas dami siya.
Oo, sige. Galing mo mag-sales talk, ah. Dalawa. Tapos,
Shanghai, sir.
Shanghai pa? Teka, meron pa akong kukunin. Saan kasi yun?
Papaitan po, 295 lang, sir.
Tapa-tapa.
1 kilo na po siya.
Na?
Papaitan, sir.
Chicken tapa. Ito, pork tapa. Tocino. Ang baon-baon. Mahirap mag-isip ng ano eh. <laughs> Ipapabaon. Ito, pork patties. Ito. Pwede ito. Para maiba naman.
Pork patty, sir.
Pork patty.
295.
Sige. Ayan. Magkano ang kilo ng ano? Dito na kaya bumili ng baboy. Mahal kasi dito eh.
Ayan, no? 400. Laki ng diferensya kasi. Doon tayo sa...
Sir, hindi ka magbabaka ngayon, sir.
Ah? Yun nga, ayoko nga tingnan. Baka matukso ako eh. Baka manigas na yung puso ko sa
Mga 40 days ang bawal.
kakabaka.
Puro baka, sir. Tatlo na.
753, sir. Pork tocino, pork patties, beef patties, pork tapa, chicken embutido po.
Maaga yata kayo naging dalawa ngayon. Minsan mag-isa lang ano.
246 po. 1, 2, 46 po.
May pambulalo ka?
Beef shank, ma'am? Yes, ma'am. 590 kilo po.
Thank you.
Thank you, sir.
Sabi bulalo, 500, 600 ang kilo. Bulalo. Tayo. 490, liempo. Dito magkano liempo? Mga 380 siguro. May ribs pa.
Alyan po po?
Oo. Mga 2 kilo siguro.
Pare, pare po kuha nito.
Yung walang masyadong ano.
Yung malaman daw. Malaman daw tong.
Oh, yan, yan, yan. Mga 2 kilo, tol.
Ano pong luto?
Bicol Express. <laughs> Maliliit yun. <laughs>
Pang ano na yun ah.
Tatanong niya ako eh. Tingnan nga natin kung kasya na yan. Ilang kilo na? 1.1. Galing mo na maghiwa, parang dumaan na sa makina. Ah, araw-araw sabi nga nilang pagsasanay ng katawan. Ayan. Pwede na yan.
Ilan dito? 786, 780.
Kinang hiwa. Uy, hitik na hitik. Hitik na hitik. Walang <laughs> bumibili.
Wala bumibili pa.
Kaya pag binilang mo yung nagtitinda, mas marami kaysa sa bumibili na eh. Oh. Mas marami ka ako yung nagtitinda kaysa sa bumibili.
Hello po! Sa kuning 120.
Ayan talaga ang buhay.
Walang dadaingan.
Hindi ka ako sabi ko, humanap ka na ng pwesto doon sa baba, ayaw mo pa.
Na, dadaingan.
Humanap ka na ng pwesto sa baba, usog kayo na eh.
Dadaingan.
Ha?
Dadaingan, dadaingan, dadaingan.
Ano
Padaingan talo. Ne, 120 mo.
wow, hindi na mga 2 kilo.
Ay, salamat sa Panginoon kong Jesus.
Basta,
Panginoon, makapangyarihan.
oh, si Sislet, nangunguha na naman ng bituka.
Hindi, bibili ako ng ang ano niyan, Pat, yung ulo.
Aw, wow, wow.
Yung 50 kilo dun eh.
Masarap yung bituka niyan, yung...
Hindi sa dog.
Pero sa sinigang, masarap din yung ano niya.
Hindi sa dog ko. Wala sa Delta eh. Bumibili kami ng ano sa Delta ni Brad.
Ah.
Galing kami, walang isdang malalaki. Pinapaksiw ko yun.
Ah, sa dog.
Sa dog. Ang tataba ng dog ko, tatlo malalaki.
<laughs>
Sabi ko, hintayin mo ako dyan, kukuha ko ano sandali.
Dito libre lang.
Minsan, nagpapaano ko, reserve ako, bibili ko 40.
Oo. Oo.
Yung mga suki. Asat, ba't nandiyan ka?
Eh, nakikimarites muna, mga tropa ito eh.
Ay, mayan.
<laughs>
Andiyan si Brad niya. Sabi ko, doon ang pinabibili yung mga frozen na ulo.
Ay, oo.
Doon, sa dinadaanan. Niluluto ko yan malinis. Hindi naman, kahit sa aso, mabango.
Siyempre, oo.
Nano?
Ito daw po, pang-aso, yung mga bituka.
Kaya nga aso. And hindi kinukuha yung bituka ko, mabaho yun.
Ah, yung ano po, yung mga
Asang lang.
Asang lang.
hasang-hasang, opo, no.
Aluin ko ng ulo. Malambot na malambot. <laughs> Tapos binibili ko lang bigas doon sa QCR. Nini-reserve ako yung 30 ang kilo.
Oh, pwede nga.
Hindi naman yung mura, hindi naman maganda.
Swerte ng aso nyo.
Yung kinakain natin, hindi ko lang pinapakain sa aso. Walang, ano yung tawag doon, sulfur, yung mga nabababad na palay. Pag giniling nila yung pula.
Papinday ako. Kasuki kong bito, yung asang na. Eh mo kasi
Pagka ganyan, may tubo din si Nanay Conching dyan.
Oo, hindi naman bibigay ako.
Kahit benta sa ano eh.
Kami nagbibigay sa kanila, kahit hindi na.
O, nandalagan ng palambot.
Ba, bala Ken! Manelo na ka ng bisa ka.
Di kaya, hindi pwede yan.
Manelo ka ng bisa ka.
Ah, pag may suki silang naghanap ng hipon doon, ano, kukuha sa'yo.
Oo, kukuha. Kasi 400 bigay nila yun.
Magkano bigay mo na, Nay?
380. Ano lang isa akin, anak? 20 bawat isang kilo.
20.
40 tubo ko. Siya rin, 40.
At basta mapaubos mo lang, ayos na.
Ha? Oo, ay, bilisan.
Ay, yung alimasag mo.
Kaya ni styrofoam, kahit.
Pero mas malaki ang tubo mo kung ikaw makakabenta, na.
Oo. Tsaka rin, matubo na rin kaysa sa hipon.
Yung alimango.
Opo, 300 na lang puhunan nito. Tingnan.
Labas na puhunan mo dyan.
Hindi pa, marami pa. Diyos ko yung ipon ko.
Bagay, alas 8 pa lang.
Malaki to, anak ko, malaki. Mura lang nakuha ko to. Malaki to. Manawang 400 ito.
Awa. Awa. Banamay.
Three, oh, ba naman eh.
Yung sugpo, tiger prawn, ano, yung ano.
Pare, magandang lalaki.
Oo nga, no?
Alumang.
Magandang pang, ano, lumpiang isda.
Alumangan.
Parang pakonti ng pakonti ang mga namamalengke dito sa taas, ano?
Oy, oy,
Wow, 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 wow.
naka-open. Ay, shout out kay, paulit-ulit ko kayong binabanggit ha.
Manawagan ka.
Shout out kay Cheng Gasa, kay, ano pa kasi?
Oh, may dada.
May dumadaan, anak ko, may dumadaan. Kay Erly, shout out kay kayong mipapamilyo. Kay mahal ko.
Malapit na ang December, early.
Malapit na ang December, wale.
Malapit na yun. <laughs>
Ganakan mo rin kay kang kaladwa sa show. Yung mga kaladwa sa show sila. Ayan.
Maalala.
Maalala mo kaya?
Bago bang isda ni Jun? May nagtitinda na rin doon ng mga yellow pin sa baba, ha?
Oo, ay.
Galing siguro Malabon din yan.
Oo, ay, ala, laganap na, anak.
Wala, pinatay na sa itaas.
Alam mo, sinabi ko sa monitoring, ay, wale, ay, kaya kumakalunos kami babo, o teo biyayan din ng pwesto, sabi ko.
Ay, wale!
Oo, tama. Ano daw?
Alam mo, sinagot.
Ah.
Amen. Wala silang magagawa.
Bakit daw?
Ito.
Ay, wala. Ay.
Lalo na ngayon, maluwag yan dahil sa election.
Ay, eleksyon na oh.
Lalo nila,
Pero kung gusto mo talaga ng kaayusan, maganda sana talaga.
Oo, maganda yun. Mabubuhay lahat yan.
Oo, para patas ang lahat.
Oo.
pero nung panahon ni
Ba't may mga may pwesto pa dyan? May mga may-ari ata ng pwesto niya. Ngayon kung hindi ginagamit, ibigay nila sa gustong magtayo dyan.
Wow, wow.
Pero nung panahon ng Mayor Tito,
Oo. Kasi dito lang ako nakakita talaga ng palengke na eh. Mostly ng palengke, talaga pag isda, talagang isda.
Oh. Isda.
Eh, ginawa ito para isdaan, di ba? Lahat-lahat dito ng maghahanap ka ng isda, lahat dito pupunta.
Ay, diba? No, ay, Diyos ko, kaya nang sinasabi.
Yung karne doon, mga ganon ba?
Wow. Diba?
Pero nasa kanila naman yan. Tayo naman eh, kung ano lang ang meron, doon tiyagaan.
Pagka siksik liglig na hindi kang
manawagan kami.
manawagan kami sa mga, oh, nano darling.
Maganda sanang tingnan kung naandito yung mga tao para pantay-pantay ang tsansa, di ba, na magnenegosyo.
Oh, yeah. Oo, oh, nga na ako. Oh. Alang malati. O yan, yung kadwa, dinalan, din kang dinalan. 1/4. Yan.
Ibili muna ako ng niyog.
Wala.
Magbi-Bicol Express ako eh. Ah, ngayon palang magtitinda yung ating suki sa... Ba, late na. Baka hindi natuloy. Ang daming hipon pala ni nanay. Ang daming banamay. O, nay, makuna ako na eh. Andiyan na yung daing. Excuse me po. Pabayat na. Uy! Ang sarap nito ah.
Guys, pakita mo tilapia.
Ha? Oo. Papakain ako eh. <laughs> Ganda ng tulingan na inihaw oh. Magkano kilo ng tulingan mo? Hindi ako makatanggi ah. Sarap yan sa anong gata na... Diyan ka muna.
Hindi daw siya makatanggi, ano, sir.
Oo, hindi ito. Sarap to. Basta bago ah.
Bago yan.
Bilog eh.
Shoutout muna.
Oh.
Shoutout kay Rosana.
Oh.
Baka naman.
Sino si Rosana? Nasa baba? Bakit?
Malakas magpaubos ng price.
Sino si Rosana? Ah, akala ko si Rosana ang...
Shoutout pala sa mga taga-Japan. Kay Shoutout mo. Shoutout mo si Rosana. Ukimoto, shoutout sa'yo. Shoutout kay Rosana Baladya. Baka naman ha. Baka naman.
Laki ng bangus na yan ah. Eh, sarap ihawin yan.
260 na lang.
Sagad ang pera ko ah. <laughs> Ay. Talaga.
Shout out mo yung Japan.
260, baka meron tayong tagbe-20 rito.
Shout out.
O, yun eh. Huli ka.
Pati yan eh. Ay, vlogger.
Ilang kilo yan? May lagpas ba?
1-1.
Ha?
Ha?
Lagpas?
Oh, lagpas.
Diyan lang ang malakas. Malakas kumita. Ha? Ay.
Parang ano, parang lagari.
Ba? Ah. <laughs> Parang lagari daw. Loko talaga ito ah. Nakuha ko na yung gata. Kompleto na tayo. Kabayat na. Ay, kabigat. Meron ka bang? Hindi, may pang ano na to. Pang ibang <laughs> araw ito.
Ano, kuya? Hindi ka nata nagsisigang.
Na? Siga. Di kasi di ba may sinigang na lechon pagka Sabado Linggo? Nakakaumay na.
Bili mo ano?
Magkano sili ngayon? Grabe, mahal na sili.
Ano? 150 na lang sa'yo.
Hindi, mga ilan lang pang Bicol Express ko lang.
Mahal.
Di ko alam kung mayroon pa ako doon sa taas eh. Ayokong sumugal eh.
Bicol Express.
Wah, eh di ba pag Bicol Express, ito talaga. Ito talaga yun.
Ang tagal ko nang may asawa, hindi pa kami nagluto ng ganun.
Ha? Bakit? Magpalit ka ng asawa.
Puro sa ano, hindi naman siya nagluluto. Puro siya lang sigang, laga.
Aro, ah.
Magkano ilalangkan mo?
Tikman nyo naman yung kakaibang ano.
What?
Konti pa.
Kano ni?
Para, yan.
34 lang, kuya.
Uy, mabilis manakaw itong ano mo, oh. Dito mo lang nilalagay.
Gawin na natin 40 na.
Owa. Tama-tama, may barya ako. Hulog ko na sa kaban. <laughs> Dapat arinola, bakit bag?
Ano?
Ha? May takip eh.
Maswerte yan, swerte yan.
Ha? Ito ba yung sikreto mo? Matagal na ito?
O, matagal na yan.
Pag nadali ng ano yan, scammer, yari ka. Uy, ang kabayat na ng bangus. Op. Wala naman akong bibilhin.
Binili ko din si Manang. Gusto niya kasing buto-buto. Yung buto-butong gulugod, mga ka-farmer. Oh, Whitney Houston. Patawari. Patawari ka. Good morning. Good morning. Ay. Ah. Tilapiyang sariwa. Ayos na. Uwi na. Ay, kabayan na yung stainless. Wala naman na akong bibilhin eh. Tama ba? Ito yung minivan. Marami ang bilib dyan sa minivan na yan ah. Grabe, pinawisan ako doon. Ang bigat ng bitbit ko. Ang aga mo ata nakaprepare ngayon. Ayan, tapusin natin mga ka-farmer. Hindi na naman tayo nakapag-ending sa ating video sa palengke. So ayan, marami din po kasi nag-aabang at natutuwa sa mga happening sa palengke, lalong-lalo na po yung mga tropa natin dun sa taas. So ayun, inubos ko na yung bangos ni Nanay Conching. Gagamitin naman yon. So ayun po mga ka-farmer, nagparonda na ako ng ibon. Ayan, kanina. So mamaya, nakapagluto na rin pala ako ng Bicol Express. So ayan, panoorin nyo. Bonus vlog, syempre. <laughs> Yung version natin, marami po kasing version ng Bicol Express eh. Merong sinasabay na po yung baboy, meron naman na pinapa-brown-brown yung baboy and then gigisahin, meron naman pong sabay-sabay na, pakukuluan na lang. So depende na po sa inyo, meron naman pinamamantika, meron naman creamy. So abangan nyo na lang po kung anong version naman yung aking niluto. Tapos merong may siling labuyo, meron naman na siling panigang lang, merong napakaraming siling panigang. Actually sa Bicol, puro ganun po talaga, marami po ang siling panigang kaysa sa baboy. Kasi yun nga yung Bicol Express. Kaya lang, na-twist na, parang yung anghang na lang ang Kinukuha more on baboy na. <laughs> Ganon. Kasi hindi na lahat Bicolano yung kumakain eh, di ba? So, ganon. Tapos, yung mga gusto pong magpa-shoutout, mga Kafarmer, ayan, inuulit ko, sa page po tayo mag-message. At gagawa natin ng paraan yan. So, sa page tayo, ha, Facebook page po, wag po tayo sa comment kasi medyo, alam niyo na, baka hindi po namin mabasa. So, ayun lang. At minsan mga ano pa, special greetings, private message, wala pong problema, pagbibigyan po natin yan. Sabi ko nga eh, utang na loob namin sa inyo ang kung nasaan man po kami ngayon, di ba? Unang-una sa Panginoon, syempre. Pangalawa po sa mga viewers na walang sawa at mga bagong viewers din na nagme-message sa amin kasi marami din pong mga bago. Actually, iba binabalikan po nila yung mga luma na videos namin at nakikita din po nila na wow, ang laki na rin po ng improvement. Tapos kanina pala meron din pong nag-inquire ng ano, binyagan daw. Sabi ko, anong araw? Kasi sabi ko, wala naman po kaming may offer kundi yan lang. Siyempre hindi naman po, kainan po yan. Eh gusto sana nila, kaya lang sabi ko, Sunday pala. So, sabi ko dyan sa Shaka Farm, maganda ka ako. May malaking function hall, may event place sila na talagang makakapagpalaro kayo, di ba? So, dyan sa kabila meron po. At ito naman ay kainan. Pero kung talagang i-insist po ninyo, eh, lalo na't kung may order naman po ng lechon, weekdays, eh, pwede naman nating pagbigyan yan na dyan na po kainin, ano. Yung mga simple, simple celebration lang na ano. Dahil yun nga, itong ano, dinidevelop pa natin. Malayong biyahe pa, mga Kafarmer. Napakalayong biyahe pa. Pero ayun nga. <laughs> Malay natin, di ba? So, pag niloob ng Panginoon, di naman natin na, kumbaga eh, walang makakapigil, sabi nga nila. So, maganda naman ang view natin. So, tingnan na lang natin po, mga Kafarmer. So, ayan, hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat at namamatay na. Sabi ko nga kay Bebe, kailangan diligan. Tingnan nyo, oh. So, thank you po. Maraming salamat at magandang buhay.